So yung mga idol, isa lang ang aming hangarin. Pagka yung mga motorsiklo nyo ay nandito sa shop, makatulong, makabuo, maayos, at makalayo na maayos yung mga inyong motorsiklo na gagawin natin dito. So ako nga pala si Macky, siya si Kuya Ramil, siya si Tatay Boy.
Hello. Antique Mechanic.
Kami ang Team Macky Works ng Team Bulacan, mga idol ha. Maraming salamat ulit sa lahat ng ating mga subscribers at viewers. So solid supporters natin dyan, sana supportahan nyo ulit kami. Yes, sir. So yung mga idol, once again, Macky Works, no? 11:20, mag 11:25 na nang magtatanghali, mga idol, no? Version 2 ng Yamaha NMAX. So ito mga idol, ang fuel pump na ito, same lang siya sa B1 tsaka sa Aerox na keyless na B1 din, no? So naging problema daw na ito, binaba lang sa center stand. Bigla nang hindi na siya umandar, ha. So ayan, makikita nyo, wala yung kanyang tangke. May mga nakalabas akong bombilya. Nanigurado muna ako, nag-series ako, gumamit ako ng adapter. So pampanigurado nyo na yun talaga yung problema ng motor na to, mga idol, ha. So ito na siya. Gumamit tayo dito ng bombilya. So may dalawang wire, may dalawang wire, dalawa yung socket. Sa fuel pump, ito yung kanyang wire. So yung isang wire niyan kailangan buhay. Yung isa naman kailangan patay-patay yung body ground. Okay, buhay siya kanina. Tapos, ang naging problema nito mga idol, eto. So yung mga idol, ang sabi kay idol, ang sira daw nito, ECU o kaya raw ignition coil. So may pakiwari na siya kanina kasi hindi niya naririnig yung fuel pump na tumutunog, ha. So tapos ito mga idol, syempre bago tayo magsabi ng problema talaga ng motor, kahit wala tayong diagnostic, meron lang tayo multi-tester, no? So na ganun muna tayo, step by step. So ito ang ating inuna, itong fuel pump na to. Gumamit ako ng 12 volts para matrigger ko talaga na ito yung kanyang problema. So nung nalaman ko na ito yung problema niya talaga mga idol, Eto nga, naganda putol-putol dyan yung kanyang socket. Kaparehas din ng isang fuel pump na to, galing naman to sa Aerox na keyless. So ito mga idol, para hindi kayo mabubudol ng ibang gagawa. Ayan o. Okay, pwede nyong irekta yan, kaparehas ng ginawa namin dito. Ayan o. So kailangan to, pampaniguraduhan natin, gagamit tayo dito ng metal epoxy. Diyan mga idol. Okay? Ayan o. Okay na siya. So kanina sinalpak na namin to, gumana na. Tapos to, sasabay na rin natin itong palitan. Naantay ko lang tong filter na to para may kabit na sa tangke niya. So mamaya mga idol, update video tayo pagka naikabit na namin to na nakasalpak na rin yung kanyang tangke. Alright!
Ay, hindi, mamaya papapila to.
So yung mga idol, naikabit na natin yung ating DIY na fuel pump na nirekta na natin, mas maganda pa ron sa pagkakagawa ng stock na mga idol. So dito, inepoxyan pa namin yan, gumamit pa kami ng epoxy para sure ball na hindi gagalaw yung mga mechanism ng kanyang kuryente. So ayan na, ay kabit na, nagkabit na kami ng gasolina, sinalina na. Okay, nakaayos na rin yung wire ng stator. Alright, start na natin. So kailangan hindi ito manginginig, yung parang chug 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 chug. Alright, walang check engine ha. Start natin. Yun oh, diretso lang. Putsang ina, ayos.
Hello, matar na oh.
Fuel pump.
Okay na oh.
Alright mga idol.
Panis ang gastos, 5 mil, panis. Pre, kahit 5 mil, please.
Okay. Shutdown natin ulit yung engine.
Pre. 5 mil, panis. Guys, 1,000 lang.
Oh, wait lang, nagba-vlog pa si Daddy. Okay, start. Oh, di ba? Nung nakaraan, maano mo pa to? Jig, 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 jig. Di ba? Meron siyang ganon. Oh, ngayon, wala na. Ah, ano masabi mo, idol?
Very good, very good, very good.
Very good, very good, very good. Alright. Oh, so yan mga idol, ito ang ating location.
Kita pa naman eh, yung partida Muzon. Ayan ha. So location natin. Monets check-in yan. Along partida dito mga idol. So yan, may mga nakapila pa tayo mga trabaho, no? Isa, dalawa, tatlo. May Honda Click pa sa gilid. Bali apat, panlima yung pasyo. Alright. So balik na tayo. Balik, balik.
Ginamit naman.
Back to you guys.